Oras natin, alas nuwebe disisais sa one on one.
Walang personalan.
Nasa linya natin, Doctor Renato De Castro, Defense Analyst, Professor, Department of International Studies ng De La Salle University. Doctor De Castro, Igan at Connie, magandang umaga po.
Good morning, sir.
Magandang umaga, Connie at Arnold mula sa Taiwan.
Ay, salamat po.
Ayun, nasa Taiwan, mm.
I, nangangamba ang gobyerno at uh, dito sa umano nakita nilang mga ebidensya, no, na panghimasok umano sa eleksyon ng uh, China sa Pilipinas.
Mhm.
Ito ba'y bago o matagal na po?
Matagal na tsaka widespread yan. Hindi lang nangyayari sa Pilipinas, pati dito sa Taiwan.
Mhm.
No, yung uh, yung military ng Taiwan tsaka yung Presidential Security Group ng Taiwan na nagbabantay mismo kay President Tsai, ini-infiltrate ng Chinese intelligence.
Mm-hmm.
Kaya kung nagugulat tayo na nangyayari sa Pilipinas yan, tignan natin kung ano nangyayari sa kapitbahay natin dito mismo, high level.
Opo.
Mhm, mm. Pero sir, dito kasi sa atin, ah, nakakapangilabot na may mga Pilipino, 'di ba, na talaga hong parang sila ay nagtatanggol sa China on this issue and of course may P R firm pa na Pinoy, 'di ba, na nagagamit nila. Sa Taiwan ba o sa ibang bansa, ganun din ba? O tayo yung katangi-tangi <laughs> na parang may mga
Ah,
Katayo katakita yung mura.
<laughs> 'Di ba?
Mura yung <laughs> mura yung
uh, kasi dito sa Taiwan, tanggap na nila yan.
Oh.
Okay.
Okey.
Since nineteen forty-nine, nung lumituwik dito yung mga Guomindang, talagang maga, sa kanila, clear and present danger. Kaya nakapokus talaga sila.
Mm.
Alam, sa atin, nagugulat tayo, nabubulaga tayo eh. Kasi for so many years, yung mga intelligence agencies natin nakapokus sa domestic.
Mhm.
Ngayon lang tayo nagugulat na talagang napaka-intensive pala ng Chinese covert operations. Napakarami, no?
Oo.
Unang-una, yung nakikita natin, yung mga actual tinatawag natin espionage, yung mga may mga I M S I machine, nagkukolekta.
Mhm.
Tapos meron pa silang influence operation na ginagawa. Isa dyan, yung of course cognitive warfare, yung mga media natin, mga kaibigan natin sa media na imbitahan kumain ng pandesal dyan malapit sa inyo.
Oo.
Tapos doon, nagdadala sila ng mga Chinese analysts. Openly ginagawa nila. Tapos ito nga yung ni-reveal ngayon ni Assistant Secretary Jonathan Malaya na talagang bumibili sila talaga ng mga politiko na
Oo.
Mm.
expose rin ito sa Australia, two thousand fifteen, and of course sa Canada.
Oo. Pero eh, parang nabibigla ba eh, nanalo nga si Alice Guo, Chinese national.
Kaya nga napag nagpapatakbo gano'n ka
So hindi lang sila nag-iimpluwensya, na, nag, uh,
Oo.
gano'n katagal ang planning.
naglalagay pa sila ng kandidato na maipapanalo, Doctor De Castro.
Posible, posible. Uh, ano yan, lalo na sa Senado, napaka-importante sa Senado.
Oo. At ba't
Mm.
Na may mga talagang mga, na alam naman natin, may kasabihan tayo sa Pilipino, ang isda nahuhuli sa, sa bibig.
ito ginag... Oo.
No, makikita na natin yung mga ilan nating mga senador na openly, no, na very critical sa ating uh, sa posisyon ng ating presidente, na meron tayong presidente na pumapalag sa China na openly kinikriticize ng
Yes.
Opo.
Mhm.
mga ilan nating mga miyembro dyan sa Senado mismo.
Pero ito po'y...
At tumatakbo ng re-election. Hindi ko na sasabihin kung sino.
<laughs> Pero ito po'y Uh, pinabulaanan kanina ng Chinese Embassy at uh, ang, ang tanong ko lang, bakit to ganito ang direksyon ng kanilang uh, foreign policy?
<laughs>
Ano anong Oo, ano anong anong
Anong kahihinatnan ba nila? Ang gusto nilang
Well,
makukuha,
mangyari?
part yan, oh, part yan ng tinatawag natin grand strategy
mahihita nila rito?
Oo.
na in-announce ni President Xi Jinping noong two thousand twelve. Ang tawag dyan, no, the Chinese Dream or the Rejuvenation of the Great Chinese Nation.
Mm-hmm.
Mhm.
No, and it could be summarized. Nung tinanong si President Xi Jinping sa Jakarta, ano ba ibig sabihin yan ng Chinese Dream? Sabi ni Xi Jinping, Asian problems should be solved by Asian alone. Similar to doon sa polisiya ng Japan.
Hmm.
Tatandaan natin, nineteen forty-one, Asia for Asian, East Asian Co-Prosperity Sphere.
Oo.
So pag talagang mga Asyano lang ngayon ang nandito sa region, siyempre, sino ba magiging dominant? Ang pinakamalaking Asian, sila.
Siyempre sila. Mm.
Oh. So, yan yan.
So
Dapat natin intindihin yung Chinese grand strategy of what we call the Chinese Dream.
I see.
Oh.
Pe pero
Pero di, di ba Doctor De Castro, labag yan sa saligang batas natin? Wala ba tayong pwedeng, ayan na naman, action na naman, pwede ba ireklamo yan sa international community?
Uh, pakilakasan, Arnold, di ko madinig.
Ah, yung ginagawang ito ng China, di ho ba parang labag yan sa ating saligang batas? Lalo na may mga kasabwat pa silang Pilipino. Meron bang uh, mga forum kung saan pwedeng, ano, irereklamo na naman natin ito?
Uh, wala kasi yung batas natin hinggil sa espionage based pa doon sa nineteen forty-one Commonwealth Act, no?
World War Two.
Of course,
Oo.
Ay, naku, oo.
oh, ang notion natin ng treason, pag may gera lang.
Yes.
Pag may gera lang. Ganon din yung, actually, no, lumabas din sa news ngayon, ang dami rin mga Chinese na nakikita sa South Korea, nagtitake ng mga pictures ng mga warplanes, no, sa mga, mga base ng Amerikano, South Korea, pero hindi, wala rin sila magawa kasi nga yung konsepto mo, yung law mo regarding, of course, espionage, nakafocus lang pag actual state of war.
Mhm. Oo.
So, ang ano lang natin doon sa mga Chinese na nahuli, cyber, no?
Mhm, mm.
Cyber yung crime na talagang nagkukolekta sila, violation ng privacy.
Mhm.
Di ba? Yung nahuli na may I M S I machine, tsaka nag-ano.
Hmm.
So, ang crime lang na ang final natin sa kanila, regarding lang doon sa cyber uh, uh, crime.
Oo. So malabnaw.
Pero hindi sila charged sa espionage.
Mm. Oo. So malabnaw ano kung isipin natin kailangan mabago yung batas mismo.
Kailangan. Tsaka importante rin, no? Kasi hindi lang naman natin nakikita yung actual covert operation, mas matindi rin yung influence operation, yung cognitive warfare, na talagang sinisira yung national cohesion natin, national morale, by attacking, of course, mga institutions na pumapalag sa China, ang Coast Guard, ang Navy, tas ang ating gobyerno, at mismo yung ating interest.
Mhm. Mhm. So Mhm. Mhm. Ay.
Kasi ang interest natin is to uphold our, of course, territorial sovereignty, our national cohesion. Sinisira yan ng mga kababayan natin ng part ng Chinese influence operation.
Right. Ang pagsira ba kasama diyaan yung parang may division, 'di ba? May may parang dini-divide yung bawat, ah, country or mga mga Pilipino halimbawa sa atin dito dahil anda dumadami na sila, <chuckles> 'di ba, na nagtatanggol.
Oo. Kaya yung naratibo nila palagi, tayong may kasalanan.
Oh. Oo.
Kaya tayo, kumbaga, ginigil ng China. Kayo kasi pumapalag kayo eh. Tsaka kayo lumalapit kayo sa Amerikano eh.
Mhm.
Hindi nila mini-mention yung mga issues na nangyayari to dahil ang China nangigipit sa atin at nananakop sa atin. Tayo palagi ang may kasalanan.
Mhm, mm.
<laughs> Ayan ang naratibo ng ating mga kababayan. Tayo may kasalanan palagi.
Nakakahiya, mm.
Yung presidente nyo, lagi pumapalag kasi sa China dahil sinasakop yung karagatan nyo.
Oo.
Uh, instrumento lang kayo ng mga Amerikano, puppet lang kayo ng Amerikano, wala kayong agency. So ayan yung naratibo na nadidinig natin sa, you know, uh, napaka masakit isipin, no, na nanggagaling pa sa ating mga sariling kababayan.
Hindi ba pwedeng Oo. Mm, hindi ba hindi ba pwedeng 'pag pinagtanggol mo yung bayan mo, makabayan ka lang, <chuckles> 'di ba? Hindi naman dahil sa kumakampi ka sa ibang bansa, 'di ba? Pero sa totoo lang, dahil po alam na naman natin itong sinasabi nilang grand scheme nila na gusto nilang mangyaring sila ang maging dominant, sila ang, ah, maging parang pinaka-leader sa Asia.
Oh.
Eh, I'm sure hindi naman ho papayagan 'yan, hindi ba, ng, ah, mga mas malalaking bansa rin ngayon, mas mga powerful nations na kaalyado rin ho natin. Meron ba tayong magagawa mismo ngayon pa lang para hindi na ho umusad pa yung kanilang mga plano na ganito?
Uh, well, una-una, importante dyan talaga yung national cohesion eh.
Mm.
Na sa atin talagang we have to be united, a united, uh, a unified nation.
Mm.
Tsaka talagang ang ako bilang academic ako, uh, wala akong magagawa if they would express those pro-China's view. Ang role ko as an academic is, of course, is to expose them and oppose them.
Mhm.
But I could never prevent them from ventilating yung mga narratives nila.
Uh-huh.
Ganon din kay sa media. Kasi ang media naman natin, hindi katulad ng media ng China na hawak ng, ng Communist Party.
Mhm. Right.
Oo. Kontrolado.
So, uh, titignan natin to as part of a healthy discourse in a liberal democratic society where, of course, you have the freedom of expression and you have an independent media.
Mhm.
But at the same time, we have to expose and oppose them.
Okay.
Yes.
Paano natin matutulungan ang botante kung di, na, di naman na-expose itong mga kandidatong uh, ika nga'y uh, pinapatakbo ng China sa Pilipinas? Paano, paano, ano, ano mga indications?
Well, at the end of the day, choice yan ng bawat mamamayan natin eh.
Oo nga. Ano,
We can only tell them, ito yung ginagawa ng mga kandidato natin, ito yung ano, pero at the end of the day, it's still the choice of individual Filipino voters.
mm-mm.
Mhm. Sa mga kabataan
Kaya ang nakakaano nga, sabi nga ni Secretary Gibo Teodoro, di ba?
Oho.
Itong mga ginagawa ng China, paggagawa ng espionage, in, uh, influence operation, uh, tapos yung cognitive warfare, nagaga, nagagawa nila yan dahil yung lipunan natin ay malaya at demokratiko.
Mhm.
Hindi natin magagawa yan sa China.
Mhm, yes. Ah, sir, ito, ah, para lang din dun sa siguro parang Curious lang din ako kasi 'di ba nagagamit po ang social media, puro kabataan halos ang kumbaga gumagamit niyan. Sa atin ho bang pananaw ngayon, sa inyong pong pagtuturo, kasi syempre I'm sure ginagawa ninyo, 'di ba, para imulat yung mga kabataang tinuturuan din ninyo. Pero sa nakikita niyo ho ba, nakakatulong itong social media for the better or for worse? Siguro na pagdating po sa ah, pagbibigay ng mga impormasyong mali or fake, 'di ba? Dahil dun sa narratives nga po na binibigay ng ilan. And vice versa.
Well, uh, of course, nandyan yung malign influence, yung inexpose nga ng ano. Pero ano magagawa natin? No? Uh, of course, is to counter it.
Ah.
Eh, ang ano dyan importante, we have to educate our people in terms of critical thinking.
Mm. Mhm.
No, uh, fact checks nila.
Nandun na ba tayo? Kasi parang na naboboto yung nahahalal ng nahahalal yung mga parang kaalyado po ng China eh, 'di ba?
Oh.
Sila-sila rin.
Oh, meron nga ako nadinig, isa dyan sa mga yan, eh, sa mga kandidato ngayon, siya pa mismo daw ho nagpifinance ng mga uh, troll.
Ah, gano'n? O di dapat uh, ma-expose din at uh, maimbestigahan <laughs> lalo, hindi ba?
<laughs> Eh, um, ano ho siya eh, uh, very uh, mataas pa nga ho ang rating daw niya sa post na lumalabas.
<laughs> Hmm, eh di all the more. Kapag hindi ka nangangampanya para sa bayan mo, mahirap yun.
At saka ho kasi ma- magaling ho siya ma- magbigay ng malasakit po eh.
Ah, oo. Sige, tignan natin. Baka naman ito'y makarating na dun sa ating mga ano, mga nag-iimbestiga, hindi ba?
Okay. Doctor De Castro, maraming salamat po sa inyong oras at paliwanag. Ah, ingat ka sa Taiwan.
Thank you, sir. Thank you.
Magandang umaga rin po sa inyo at uh, okay po.
Opo, ingat. Opo.
Doctor Renato De Castro, Defense Analyst, Professor, Department of International Studies, De La Salle University, nasa Taiwan ngayon.
Nasa Taiwan siya.